Ayan po, tayo umorder po ng pataba. Yan, oh. one twenty sako ba, Kwaldrin?
Oo.
Wala po tayo ng diniskarga ay. Yan, one twenty sako. Oh. Ilan ba ang karga mo, Kwaldrin?
Yan lang.
Siyam. Iyo, pinsan, ilan ang karga mo? Ilan ang kinakarga mo?
Nung una anim, dalawang anim. Nandun pa kayo isa, binaba ko.
Ay, huwag mo na kapursahin, madadalan.
Ay, lima lang na lima.
Oo.
Oo. Kung apat ay apat lang ay.
Ara na, mapupunta si Byron Valdez sa YouTube.
<laughs>
From Atimonan.
Yan, dali, hala. Maganda naman ang tambakan doon.
Oo.
Oo.
Hindi mababasa kaya?
Ay, may tarapal naman, san?
Kanya ba ka ng sikwat?
Hmm.
Kanyaan.
Yawn. one twenty po, ninety po, are. Are isang elf kay pinsan ay napababa ay thirty. Kay kautol. Ate one twenty. Bahala na po ulay. <laughs>
Kalbo na nga yung gulong ko insan na yun. Ay, pag pumutok ay tigil.
Nasaan ba ang kalbo?
Yung likod.
Uh, ay alalaya mo lang. Hindi naman presahan na eh.
Ayos na yan. Hanggang saan ano yan. Aabot. Sana may umabot hanggang katapusan.
Oo. <laughs>
Kailangan ng money.
Pero ayos din niya na ano. Hanap buhay din na ano.
Ah, malakas.
Hindi, hanap buhay din na ano.
May giyaring ano.
Ay gawa ng kung oh.
Binibigyan mo kami ng trabaho.
Hindi, kung tao naman hindi papagda nakahigang ganun doon pag sakaya ano. <laughs> Sasabi, diyan ka muna. <laughs> Hindi ba magrereklamo, kakagating ka nun. <laughs>
Nakasalansan ng tao, ano?
Oo, aba. Kailan mo pumayag yun? May ilang kilo din ba kayo?
Baka may trenta.
Hindi na, hindi.
Ay, di ayos na rin.
Wala.
forty eh.
May basa, may maganata ay.
Oo.
Yung mabigat sa may singkwenta.
Oo.
Yung ilan lang naman mabigat. Yung pinangilalim ng karga ng truck.
Yung ilang
Basa baka ano.
Pero pili ni kalabaw.
Yung puro ibabaw.
<laughs> Pili ang magaan.
Ay, di maarit lang malayo yung kanila ay.
Oo.
Oo, malayo.
Ilan na yun?
Lima.
Isa pa sa backrider.
Back right.
Wala, dali. Ay, di nakakahasagabal kayo doon sa daan.
Hindi naman.
Sa bagay, maganda ka ganitong oras kung maaga ay.
Ay, kung magay dami na daan.
<laughs> Ayos na. Ayos na, ayoko Aldri, atras ba ganyan?
Hindi, ayos na ito.
Diyan na ba bubulta yan?
Hmm. Diretso ikot na yan.
Dali.
Malalagyan mo pang ilaw yun. Sa'yo lang yun.
Wag, alin ba?
Sa iyo.
Ari ba?
Sa iyo.
Al, tricycle, tricycle ba at naya?
Ilaw yun oh.
Naya? Tricycle ba?
Oo.
Saka na ako, hindi nagagabi ay. Paggabi ako'y tulog. Paggabi ako'y tulog.
Sabay ikulog.
Oo, hindi. Bayaran mo na, pinsan.
Inamang ka.
Ay, iba, iba talaga ako dyan kuya. Baka balat ko kung ako natin sa sila.
Hindi.
Ano nasa?
Ay, wala.
Hmm.
Yung aking makina eh.
Ah.
Yan.
Yari na, ilan pa pinsan ang babalikan?
Isa.
Doon ka lang, pabira at tayo may dadaan. Oh.
Doon sa dulo kuya. Dulo na. Hmm.
Ara na po. Tambak ng ating ano, tuloy pa. Basta po yun ay one hundred twenty. Oh. Yan na po yung ating pataba. Nandito na po sa ating sinasabing ano. Ari yung ating taniman. Tapos yan, no. Ito naman yung bagong binubungkal. Parehas. Rekta na po yan.
Wala, nakabidyo pa.
Ay, ay, sa kamay sa hinahakot palooban yung ganyan. Hakot na hakot kayo, ano.
Nakabidyo pa pala.
No, hakot na hakot kayo sa kamay sa.
Ah.
Nang ganyan.
Ano ko na, tanggalin mo na.
Ha?
Tanggalin mo na. Ah, bibidyo na, baka mahiwa yung galaw.
Ay, siya nga. Yan na po, ating pong tinatarapalan. Para sa charaw, lutaw no. Yero po sana ang aming ibububong, ay lampas naman. Kaya yan na lang ho, tarapal, doble. Woohoo! <laughs> Ipot! Kasarapan din. Yan na po.
Yan po ay pag nabasa ay naaamoy. Kaya ho, tinakloban na natin, no. Ayan, no. Saka na ho yung yero pagka manipis-nipis na. At yan po na may sasabugan dito. Yan po, mahigit narito na. Yan, salamat po kay Kuya Silver from Palula po. At yan po ay na-deliver na. Yan po ay ibinaba ng kanilang truck. Tapos ay pagkababa ng kanilang truck ay ikinarga naman ay sa habal po yung mga naghahakot-hakot. Oh, yan. Oh. Gawa po ng kaya sabi ko'y pasalamat tayo ay dumating na. Numisa pa po ako nag-aantabay niyan at gawa nga ng sabi ko para malagyan na ng pataba yung ating lahat po ng halaman. Oh, baka ho sa kabuong lahat ng ating pananim, ah, baka doon sa Paksoy, Kinchay, baka po magkonsumo na ng dalawang sako yun eh. Tapos ay dito sa bagong bukas natin ito, estimate ko kukonsumo ito ng thirty or twenty-five. Oh. Ito po kabuong pinagkamutihan. thirty sako or twenty-five sako na pataba. Tapos siguro ito, oh, babahagian po uli natin ng pataba ito. Yan. Ipot din ang ating ilalagay. Yan po yung naabunuhan ay. Tapos ito kabuo. Lahat iiputan na rin po natin. Maganda at basa pa nga ay. Basta yun po yung estimate ko na ano natin, na makukonsumo na agad na ipot. Oh. thirty, tapos dito mga apat. Tapos ito pa pong ating kamote. Aanuhan na rin po natin yan. Ating bibigyan din ng pataba para kumisig-kisig. Oh. Palagay na lima, lima. At uh, twenty-five, ay di thirty. Ayun pa pong kabila. Yung upuhan pa natin. Oh. Kaya po mabilis din, mabilis din maano yung ating ano, yung ating pataba. ninety pesos po per sako ang deliver po din sa amin. Oho. Tapos yung upa pa pa rito sa baba, inabot po ng twenty, pati sa pasan. Pinasan pa po, mula Kalye papunta dito. Yan, lahat. Mapapagbigyan na natin ng pataba. Oo. Pagkataba, sabay gahok. Yan, oh. Ngayon po naman, susubukan nating mag-ano ng bokchoy. Maghasik tayo ng bokchoy.
Dito po, oh. Lalagyan na natin. Ito po naka-land prep natin. Yan po ay ah, land preparation na talaga. Yung kumbaga na ano na na machete. Yan, nalagyan na po yan. Kaya pwede na ho nating i-direct seeding. Ari po uli. Subok. Ari po pa man din na hindi kilala dito sa lugar namin. Aho. Pero ito ho, hindi kilala dito sa lugar namin, pero sa Lucban po ito mas mabenta sa kabilang bayan. Oh. Ito ho talaga ang kanilang tinatanim. Direct seeding po. Kaunting lambing lang po. Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Huwag sanang magbabago ang hiling ng damdamin ko. Nene, nene, nene. Yan, ganito po ang ating ano, oh, direct seeding po. Naka-anim na plat po tayo. one, two, three, four, five, six. Six plat po yung nagawa natin. Ito ang tandaan natin. Eh.
Bok choy. Yan. Anim na plat. Ito, hahasikan na rin natin. Pechay mustasa po naman dito sa kabilang side dito. Oh, yan. Tara po. Ayan po, sisigbayan po naman natin ng R P pechay, ari mustasa, oh. May nagbigay po pati sa atin, oh. R P pahingi lang sa akin, oh. Ay, ang gana rin nga ba magkano ang bili ko? sixty. Aba, pala yung halagang two hundred. Pahingi po sa atin. Salamat po. Kay Kuya Ray pala. Oh. Yan, ito po. Pechay. Ang ginagawa ko po ay ano, alternate. Bok choy, pechay. Ah, hindi na po tayo, kumbaga, hindi pumupuko sa isa. Kumbaga, pechay lahat. Gawa ho ng naganyan yung presyo niya eh. Gumagalaw din po. Na po, hahasik na ulit tayo. Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba sila? Sila'y ganun kamahal. Huwag sanang magbabago ang hiling ng damdamin ko. Tama-tama po yung pagkasik natin. Oh. Hanggang doon na po. Ah, lakas na naman ang ulan.
May gipot gisak agad ang buto na yan. Yan, hanggang dito po. Ito po yung mustasa. Hanggang dito. fifteen plat mustasa. Anim na plat pichay. Anim na plat bakchoy. Oh, yan. Ito po ang ganap dito sa ating bukid. Ah, ang ulan. Salamat po naman. Oh, ala. Talagang minsan nga yan ay talagang hinahanap. Minsan naman ay tinatanggihan. Ano po? Di ka tayo tagasunod lang. Palagay ko ho naman ay ah, pabor yan doon sa ating ginawa ngayon. Gawa ho ng para tayo nagdilig na ay. Oh, yan. Woo. Ayos, panalo to. Ayan, ang episode na ito, ano po? Nagpahakot, nagpababa po tayo ng ating pataba. Yun, doon. Oh. Ay, ayos na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama at ay nakapagasik na. Biyaya pa rin po yan. Ulan, init, biyaya. Yan, at saka po yung lagi nandiyan kayo, biyaya pa rin po yan. Lahat po ay pinapasalamatan natin. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Maulang araw. Bye.